Mga bay, purog daghan siya mga bay. Hala kanindot ani oh. Hala, unsa man ni? Hala na ay mga bag, sapatos. Hala, pagpilian na lang natin yan sa labas. Saglit lang, sa bahay di ay. Yan oh, saglit mga bay ha, isa lang kamay ko. Mga sapatos mga bay, hala na adyo'y mga sulod. Wow, ang gaganda. Napay mga sanina. Hala mga bay, mga sapatos. Hindi natin maisuot yung iba. Pangit yung iba eh. Ito lang oh, maganda. Hala, tatlo na sapatos. Hakutin muna natin. Saglit. Meron dito oh. Tingnan ko damit. Hala, magaganda din dito. Hmm, pagpilian ko na lang yan. Sabi ko hindi na ako kukuha ng damit eh, kasi sobrang madami. Kuha din pala ako. Nako. May tao pa yata. Baka may nagdonate pa ng marami. Hala, maganda din ito mga bay oh. Baka may kasya sa atin. Hala, magagandang sapatos mga bay. Ganda oh. Mga nangapakpak na lang, sayang oh. Ayan. Ito oh. Nine West. Hindi pa siya gamit. Ito. Bandolino. Uy, mayaman man siguro ito. Ayan oh, mga bay, kadaming sapatos. Pero kunin natin yung mga magagamit lang sa Pilipinas. Ito yung ganito. Pwede yata to eh. No? Ito oh, Nine West. Baka sa mga liliit na tiil ba? Yan, saglit ha. Ayan. Uy, ito. Maliliit na paa talaga to mga bay. Mayaman to kasi ang gaganda ng mga brand oh. Mga Bandolino mga bay. Mahal yan. Oh, ayan oh. Wala pa nga ng kuan oh. Wala ano to. Hindi ko alam yan pero maganda siya. Mm. Tingnan mo mga sapatos. Mga ganyan ba? Napakpak na lang. Sayang nga ano eh. Ito, Nine West. Ito maliit. Pwede paguro to sa atin, no? Ayan, kunin ko yan. Cosmopolitan mga bay, oh. Ito kaya, pwede kaya to sa atin? Pero ito, parang feeling ko. Maganda siya, pero feeling ko, cute siya. Ang Converse Biozol, Bagel Shawl. Di man, sakto na ako. Damit siguro mga bay, no? Ano na to mga damit, ah? Be, saglit, be. Ayan mga bay, mamili tayo. Ano kaya ito?
Maganda to eh. Freebies, easy washable pillows. Maganda siguro to. High quality natural fabric. Easy washable pillows. Four Seasons Smart Pillows. Ah, ang ganda oh, nindot kaayo. Hmm. Ayan mga bay. Palda. Pagpilian na lang natin to sa, sa bahay mga bay. Maganda man siya. George. Maganda oh, George Stretch. Bati na. Diri tapika. Ah. Ito mga bay. Jacket. Pwede na to. Palda pang bata.
Bay, manggaganda ito mga bay. Sa bahay na natin pagpilian ha. Sige na. Hindi ko nota kailangan ito eh. Hindi ko alam kung anong pillow size yan. Ito oh, maganda. Pero hindi ko siya kailangan. Ang daming sapatos. Hindi na natin kailangan sapatos eh. Ay, ito ay bandolino. Maganda yan para sa inyo. Kulang pa ito. Ano, maganda Converse. Ayan. Sobrang dami mga bay, no? Tapon-tapon na dito. Pangit nga lang. Hindi natin masuot sa atin eh. Yan oh. Oh, nagbakbak na. Oh, nagbakbak na. Sayang. Nakatambak lang to sa mga mayayaman mga bay. Ayan mga bay, see you the next one. Follow, like, and share. Asian Mama. Mga bay, ito na yung naiuwi natin. Tingnan mo, yung hindi natin nakita kasi kinuha lang natin. Tingnan mo mga bay, ang ganda nito. Meron ako maliit nito. Pero nasira na siya kasi sinira ni Siopao. Tingnan nyo mga bay, oh, D V D player mga bay. Diba, jackpot tayo niyan. Ayan oh, mga sombrero, kung ano pa yan. Ito parang mamahali na bag ito eh. Oh, tingnan mo. Saan ka makahanap ng Dooney and Bourke? nineteen seventy-five. Ang mahal niyan mga bay. Saglit nga. Chico, may bulsa. Huy, ang bag mga bay. Sana may jewelry, no? Hala. Hala ka. Mga bay, mamahalin ito mga bay kasi original ito na tila na kuan, na panit, oh, ayan. Kaya mamahalin ito. Pero tinapon lang nila doon. Oh, di ba pwede nga natin ibenta to mga bay? Pwede ko to maibenta ng forty dollars pa. Pwede pa tong forty dollars. Oh, wala akong ganito eh. Tingnan nyo, ang bag. Maganda siya. Hala ka. Oh, di ba? I-ano natin yan. Mga bay, sobrang init dito sa garage. Tapos, sapatos. Tingnan nyo yung sapatos. Ang ganda. Hindi ko man kasya. Sana kung kasya ko, kinuha ko lang siya mga bay. Kasi, maganda ang kanyang tatak. Size six. Oh, di ko talaga magkasya ito. Hindi ko na lang isali. Oh. Nakabox pa yan ha. Tingnan nyo. Nakabox pa. Ito yung binira na lang natin kasi, ay, gusto pa naman bumili ni Mahal dito. forty dollars yata to mga bay eh. Mm. Ngayon meron na kami oh. Breathable, pang ocean, pang camping. Oh, tuwang-tuwa na yan si Mahal oh. Meron tayong t-shirts. Hala, medium daw siya. Maganda mga bay. Wow. Ano pa kaya andito? Hala, oy. Tingnan mo oh, t-shirts. Wow. Students getting. Ayan. Oh, merong large. Oh. Alam nyo na.
Magaling tayo manguha mga bay eh. Magaling na magaling. Ayan oh. Mm. Sana kayong lahat magiging masipag. Ayan. Oh, meron. Ito. Wala, nagtutuo na akong singit. Panglalaki to mga bay. Maganda kasi may mga panlalaki oh. Pwede natin isod sa balikbayan box na natira doon. May balikbayan box pa tayo mga bay. May sakyanan man ni Agi. Ayan oh. Saba kayo oy. Ang sakyanan mga bay. Purya gaba. Oh. Ito maganda ito. Oh, tingnan mo mga ang ganda ng mga brand mga bay. Kinuha ko na lahat oy. Ha, di pala ako nagsisi kasi kinuha ko lahat oh. Ito pang lalaki. Meron tayong ilagay. Halaka. Oh, ayan. Hala, tinog, tinanggal dito oh. Pero pwede pa siya. Nike yan eh. Oh, mga t-shirts. Ayan oh. Pwede pa yan oy. Uran lang natin oh. Pang-uran. Oh, ayan. Meron oh. Mm, ang ganda niyan mga bay ha. Oh, di ba? Ang ganda niyan. Oh, ako nga nagpo-pull out ang mga damit ko kasi ibigay ko sa inyo mga bay. Oh, ito. Oh, di ba? Ay, naku, sobrang ganda mga bay. Tinitingnan. Oy, Michael Kors mga bay oh. Uh, Michael Kors na brand. Ang ganda, Michael Kors. Oh, ayan. Uy, kita-kita panty man siguro ni. Wow, ang ganda naman ito, Michael Kors. Michael Kors, mga branded. Hello. Hello, color. Oy, maganda siya. Hmm. Maganda. Ayan. Hoy, maganda din ito mga bay. Oo naman, syempre. Maganda yan. Okay. Mhm. Mhm. Bukas ko na to ipakita sa inyo sa live mga bay. O, ayan oh. Hala, maganda ito. Gusto ko to. Wala pa akong ganito. Hala, akin na lang yan pwede. O pwede yan akin. Oh, grabe kainit mga bay. Andito pa. Mm. Ito yung mga damit, ibahin natin. O, ayan. Ibahin ang damit. Kasi parang kuan eh. Ayan, ibahin. Ano to? Uy, meron pa pala nito. Wow. Joe Fresh. Size eight. Parang kuan to ah. Ah. Baka kuan medium oh. Hindi natin alam. O, ito. Mm, tingnan nyo mga bay oh. Ang ganda niyan mga bay oh. Pangsimba yan mga bay. Pangsimba. Ibahin natin ang pambabae. O, ayan, pangbabae. Kasi ayaw ko ng, oh, mga, ang daming sapatos kanina, 'di ba? Nakita nyo ito eh. Ayan, mag, mangutan ako sa mga nakadawat og balikbayan box kung sino maliit na paa. Hala, yung gaganda nito oh, mga fashion fashion ba? Uso kasi ito ngayon eh, fashion fashion.
Meron pa oh, agoy kanoy. Agoy noy, unsa man ning sininaan noy, naam ni. Kuan-kuan sa liog, tanggalin na lang to ning kuan-kuan sa liog kay pwede man ni siyang blazer. Oh, hindi to pwede, hindi man, wala mang snow sa atin. Tanggalin ko na lang oh. Tapos i ano natin yung blazer, sus Ginoo. Ito hindi to pwede kasi ano, pang snow man to mga bay niya. Wala man tayong snow. Sa atin nagbabaga ang kuan. Nagbabaga ang init, hindi ang nagbabaga ang snow. O dito para to sa malamig o eh. Siyempre. Ayan, magsipag-sipag kayo mga bay. Meron akong pamilya na bibigyan. Magpamilya yata sila, magkapatid. Or magkuan ba sila, magpinsan. Di ko alam, basta kasi nakita ko puro sila ano. Sana ano magsulid. O tingnan nyo. O di ba? O. Hala. Uy, unsa man ning saninaan ni. Kakuyaw ba ani ay? Napara bay tag oh. For the sport. Napay tag. Maganda kay napay tag. Hala, basta rang kainit mga bay. Hmm. O, ayan oh. Magtanong tayo sa mga maliit na paa. O ayan, pangsimba. Ugoy. Hala ka. Sobra kanindot gud ani. O, mao nitong mga nakuha. Hala! Tingnan nyo mga bay oh. Oh, hindi ko na kasya yan kasi small yan eh. Pang babae. Oh, ito. Oh. Palda. Pwede yan pangsimba. O, ito yung partner ng kuan. Mm, dress pala yun. Tapos, isuot dito. O, di ba maganda pala naman talaga? Ah, hala kabira. O, ito. Uy, maganda din ito. Kahit hindi ko alam kung para saan ito. Ay, palda to. Palda. Palda siya. O, ayan. Marami mga bayoy. Sa tingin ko parang, oh, ayan oh. Hala, pang simba to. Mm. Ayan oh, tingnan nyo. Meron na naman. Wow. Puro siya maganda. Ano to? Agoy kanoy. Pang party noy. Yan. Pang party noy. Hindi nyo pa ito. Ayan, maganda to. Pwede pa sa yata to. Oh, ayan. Pangbahay. Pwede pa yan pangbahay ha. Oh, ayan. So, ito pa. Hindi nyo pa ito nakita oh. Marami tayong nakuha. Mm. Pakita ko talaga sa inyo. Maraming sapatos, 'di ba? Mm. Ayan oh. Bandolino, sapatos.
Tapos ito pangbata. Oh, doon to ang pangbata. Lahiin natin ang pangbata. Yan ko dyan. O, palda. Agoy ka. Mga dalagiting, oh. Mm, syempre, oh, tanawa mga dalagiting na agi na para mga dalagiting. Oh, ayan, maraming pangdalagiting. Small man to na babae pero ibigay natin sa pangdalagita. Recommendable natin ito na kuanon ha. Nalabhan talaga. Recommendable na labhan talaga mga bay. Oh, palda, alam nyo na. Mm. Labhan talaga ha. Oh, ayan. Ano to? Damit. Anong klaseng damit? Oh, ayan. Dito basta. Oh, mao ni pang basta kay ikuan ra ninyo mga bay ha. Labhan jud tawon, maluoy tawon mo. Labhan gyud. Mm. Mm. Ayan, oh, merong ganito. Tignan natin, oh, mga students na kuan. Uniform maganda. Oh, ayan. Oh, ito maganda ito, oh. Hindi ko alam pang dalaga or pang kuan, pang babae. Uso to ngayon. Oh, di ba? Ito pang dagat yata to eh. Hindi. Iba yan. Oh, wala na. Wala nang maganda. Meron pa pala. Tingnan natin to. Oh, hindi na to maganda. Ay, ano to? Agoy ka. Mm, ito maganda to. Mm, ayan. Mm, jacket mga bay. Mm. Oh, pang small na babae or pang dalagita. Pwede rin po na pang dalagita. Uy, kalimuot sa kainit, sa kainit. Ito na, last na ito. Oh, tingnan nyo. Mm, ayan yun. Ito din yun mga bay. Oh, di ba? Mm. Maganda oh, pangkuan. Pangdalagits. Oh, ayan oh. Oh, ito maganda din to kasi nakita ko na yan kanina. Ito ano to? Alam ko parang may partner to eh. Oh, may partner yata to. Sus, Ginoo. Pang Japons Japons nga pala yun. Hmm, ayan oh, palda is life. Small oh. Tingnan mo, palda nga is small oh. Hmm, ayun na. Wala na mga bay, puro na siya pangit. Ito yung nakuha natin, 'di ba? Sobrang ganda. Oh. Lang tayo sa sapatos na oh, tsaka yung borki. Tsaka ito mga bay, napakadami. Oh, ayan. So follow, like, and share Asian Mama para mabahagian kayo nito. Mamimigay ho tayo ng pamine free sa YouTube mga bay ha. Salamat!